Happy birthday to you. One more time in the house! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bago po natin ihipan ang kandila, babasahin muna po ang mensahe ng ating mahal na Vice Presidente, Inday Sara! Duterte! Again, Inday Sara! Duterte!
Okay, Kuya, pakiplay na po ang video message ng ating Vice Presidente, Inday Sara. Bago po natin babasahin, mainit na mainit from The Hague ang mensahe ng ating pinakamamahal, Tatay Rodrigo Roa Duterte! Okay, Kuya, pakiplay.
Mga kababayan, aking taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga Pilipino na sumusuporta at nagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa mga kababayan natin sa Pilipinas, the Netherlands at iba't ibang panig ng mundo, napakalaking bagay para kay Pangulong Duterte ang pagtitipon ninyo para sa kanyang pag-uwi at kaarawan. Maraming salamat at napapagaan nito ang mga hamon na hinaharap niya ngayon. Alam din ni Pangulong Duterte na haharapin niya ang I C C na kasama ang lahat ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na ang mga kababayan natin sa Pilipinas. Sa kanyang pagdiriwang ng kanyang eightieth birthday, huwag nating kalimutan na ipagdasal sa Diyos na sana ay biyayaan pa siya ng mas magandang kalusugan at mas mahabang buhay. Hilingin din natin sa Diyos na sana ay makauwi na agad si Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Ang ating mga pagtitipon ay nagpapatunay ng lakas, tapang at paninindigan ng mga Pilipino. Sana ay magpatuloy din ang inyong suporta at pagmamahal sa ating dating Pangulo hanggang sa darating na halalan ng ating mga senador. Sa inyong kaisog suporta o pag-ampo, kami nagasandig og naghinaot nga atong makabot ang hustisya alang kang Rodrigo Duterte sa mga Pilipino ug sa atong nasod Pilipinas. Shukran.
Muli mabuhay Inday Sara Duterte! Duterte! At bilang pang-finale, muli po awitan natin ng happy birthday song ang ating mahal na Tatay Digong!
Alright, here we go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, kunin natin yung cake, yung cake natin. Mabagal-bagal para sa cake. Let's blow the candles. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Say everyone say happy birthday, Tatay Digong! Happy birthday to you. Magsigawan tayong lahat! Duterte! Duterte!
Okay, let's blow the candle! One, two, three! Palakpakan, mabuhay ang mga Duterte!
Dugong Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao. Kami maninindigan, di kami papayag, di kami tatahimik sa aming bayan. Kami ang huhusga, hindi ang mga dayuhan. Kayong nagbenta ng bansa, humanda! Ang hustisya ay sa amin, hindi sa banyaga. Sa dugo't pawis, sa sipag at tapang, ang Pilipinas hindi papayag na alipin ng dayuhan. Sigaw ng Pilipino! Ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan.
Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Dugong Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao. Kami maninindigan, di kami papayag, di kami tatahimik sa aming bayan. Kami ang huhusga, hindi ang mga dayuhan. Kayong nagbenta ng bansa, humanda! Ang hustisya ay sa amin, hindi sa banyaga. Sa dugo't pawis, sa sipag at tapang, ang Pilipinas hindi papayag na alipin ng dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Dugong Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao. Kami maninindigan, di kami papayag, di kami tatahimik sa aming bayan. Kami ang huhusga, hindi ang mga dayuhan. Kayong nagbenta ng bansa, humanda! Ang hustisya ay sa amin, hindi sa banyaga. Sa dugo't pawis, sa sipag at tapang, ang Pilipinas hindi papayag na alipin ng dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Dugong Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao. Kami maninindigan, di kami papayag, di kami tatahimik sa aming bayan. Kami ang huhusga, hindi ang mga dayuhan. Kayong nagbenta ng bansa, humanda! Ang hustisya ay sa amin, hindi sa banyaga. Sa dugo't pawis, sa sipag at tapang, ang Pilipinas hindi papayag na alipin ng dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas.